So katropa, yung una na natin nakita, o Reebok oh. Presyo natin katropa, 1.5 oh. Mura lang katropa to. Ukay-ukay. Size nito, size 11 mga tropa. Solid pa katropa, ito yung kapares nyo. Reebok, size 11. Yan tropa, size 11. Silipin natin maigi para hindi na kayo magtanong. Kaya nga tropa, oh, size 11 to. Size 11 na Reebok. Nandun pa yung urig na insole oh. Solid pa ilalim katropa. Presyo 1.5 lang to. Reebok, baka naghanap kayo ng Reebok katropa. Presyo 1.5 lang oh. Size 11. Ayan oh. Presyo 1.5 lang. Wow. Sunod na ni katropa, Adidas Court Jam oh. Wow. Presyo natin katropa, mura lang, 1.2. Tingnan natin yung size, kung anong size para hindi na kayong magtanong. Size 9 mga tropa to. Ganda ba katropa, Court Jam na Adidas. Sulit pa ilalim oh. Wala masyadong issue. Murang mura na to katropa, 1.2. Ano, sulit pa katropa oh. Size 9. Ito katropa yung partner niya oh. Sulit pa rin oh. Wow, wala masyadong gasgas katropa. Ano lang to, madumi lang katropa to. Yan oh. Presyo 1.2. Adidas, size 9. Ito tropa oh. Presyo natin 1.3. Wow, sulit pa tropa na pila to. Ating size nito katropa. 9 and up katropa ang size nito. Pila, pila na kaadlaw. Kaya katropa yung swilas oh. Okay pa swilas katropa. Ito yung kapartner nyo. Solid pa rin katropa yung partner nito ah. Presyong 1.3 lang katropa. May ilalim oh. Presyong 1.3. Yan oh. 1.3, kitang kita nyo mga tropa. Pila. Patrip nyo katropa to. Puntahan nyo na dito sa Blue Mountain. Wow.
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it.
Shout out mga tropa, dito tayo ngayon sa Blue Mountain. Papuntang Cogeo, Gate 1 mga tropa. Update natin yung ukay-ukay dito sa GNE All in One Shop. Yan mga tropa. Welcome to my channel, BimboyVlog. Mga tropa, dito tayo ngayon sa Blue Mountain. Mga tropa, bilis lang ito yung location ng tropa, Blue Mountain. Yan tropa, update natin yung ukay-ukay dito.
Tara, pasukin natin. Let's go. Katropa, dito tayo sa loob ng GNA. Kaya katropa, may binibinta silang furniture dito saka kitchenware. Ito ng sapatos katropa. Oh. Katropa, oh, Puma. Solid pa Puma na katropa to. Tingnan natin presyo. Katropa, kitang-kita nyo naman. Presyong 1.4 na katropa to. Tingnan natin size para hindi na kayo magtanong. Ayan, 7.5 mga tropa. Ganda katropa yung loob, oh. Puma, soft foam. Running katropa to, sulit pa ilalim, oh. Wala masyadong gasgas. Walang punit. Ito yung partner ng katropa, oh. Solid, solid rin pa partner nito katropa. Puma, 7.5. Katropa, ganda nito, oh. Ayan presyo natin, oh. 1.4, mura na katropa to. Katropa, may nakita tayo dito ng Under Armour katropa, oh. Solid pa katropa. Tingnan mo, charge ng pangalan. Presyo 1.5 lang katropa. Tingnan natin size. Size 11 katropa. Baka trip nyo to katropa. Size 11, no. Under Armour, oh. Ayan, oh. Okay pa yung swilas ang insole katropa. Sulit pa ilalim, oh. Yan katropa, ito yung partner nyo. Under Armour. Wow, sulit pa katropa to. Size 11 ba yung naghanap pa ng size 11 na Under Armour? Oh, presyong 1.5 na katropa. Baka trip nyo katropa to. Under Armour. Size 11. Black and white. Katropa, bandang ilalim mo, Nike Air. Solid pa yung swilas katropa. Tingnan natin sa ang presyo nito. Yun, 1.7 katropa. Tingnan natin size. Size 7, size 9. Ayan katropa, size 9. Okay pa ang loob katropa, pati yung ilalim mo. Nike Air, baka trip nyo katropa to. Ito yung partner nyo. Okay rin katropa yung partner nito, solid rin. Presyong 1.7, 1.7. Size 9, Nike Air mga tropa. Baka trip nyo katropa to, puntahan nyo na. Ayun oh. May nakita tayo dito na Nike katropa. Ang ganda ng corduroy katropa, Light 2. Presyong 1.5 lang katropa. Hindi na natin makita yung size nito. Siguro mga size nito mga size 9, size 8. Katropa, may tatak na Nike Free. Wow. Sulit na sulit na katropa to na Nike Free, oh. Pang running. Wow. Magkano katropa to? Presyong 1.5 lang katropa, oh. Baka trip nyo to. Pang running. Nike Free. Wow. Yun oh. Puma katropa na Trinomic, oh. May tatak dito sa gilid. Yan oh, Trinomic. Presyo natin katropa, oh. Mura katropa to, 800, oh.
Tingnan natin size para malaman natin. Yan katropa, size 5. Size 5. Ang size nito medyo maliit na tropa oh. Okay pa tropa to. Mura lang, 800. Ito ay partner nyo. Yan o, Trinomic Puma. Yan o, solid pang ilalim. Presyong 800 na tropa to. Ano, presyong 800. Ano. Wow. Yun o, may nakita na naman tayo dito na Reebok katropa.
Matulog ka na, Nick. Adik ka.
Presyong 900 ano, mura na katropa to. Size nito, size 8. Ayan tropa, hanapin natin size. Okay pa katropa to. Ganda ng curve oh. Ang ilalim may gas-gas na konti katropa. Ito ay partner nyo. Yan o. Size 8 katropa to. Yan o. Baka trip nyo katropa, mura lang to. Reebok oh. Marabas yung pamporma, pwede rin to. 900. Size 8. Ito katropa, tingnan natin to. Adidas na pambabae, triple white katropa. Tingnan natin size. Wow, mura katropa to. 900. Size natin. Size 8 mga tropa. Ito yung partner nyo. Okay pa tropa yung partner nito. Triple white na Adidas sa pambabae. Presyong ano lang to, 900. Wow. Mura lang katropa to. May tawad pa siguro to. Is natin katropa, Nike na pambabae katropa oh. Sulit na sulit na katropa at Nike. Tingnan natin presyo. Siyempre, 1.4 katropa yung presyo nito. Tingnan natin size sa gilid. Size 7 katropa. Ayan oh. Size 7. Ito yung partner niya katropa oh. Solid pa rin katropa oh. Wow. Ganda pa katropa to, Nike. Nandun pa yung urig na insole oh. Nike na pang babae dyan. Size 7 oh. Presyong 1.4 na katropa to. Katropa, tingnan natin na Reebok na to. Tingnan natin price. Ayan katropa oh, 900 lang oh. Mura lang katropa to Reebok. Pangarabas. Size 10 mga tropa. Mga trip nyo katropa to. Tingnan natin ano to, swilas. Kulay dilaw na katropa yung swilas nito. May tatak na Reebok dun. Pero okay pa katropa to. Pang harabas nyo. Presyo 900 lang. Size 10 mga tropa. Tapos ito yung partner niya tropa oh. Okay din na tropa to. Walang gas-gas. Presyong 900 lang to. Ito katropa, tingnan natin yung Nike nito. Nike na Air Max to. Presyong ano katropa, 800 lang oh. Wow, mura lang mga sapatos dito katropa. Tingnan natin ang size nito. Mga katropa, 7.5 ang size nito. Wow, ayan katropa, oh. 7.5.
Solid pa katropa to. Halagang 800 lang. Okay pa yung swilas oh. Tapos ito yung partner niya. Solid pa rin katropa. Size 7 and up. Nike. Yan katropa oh. Okay na okay katropa to. Pang forma, pang running. Presyong 800 lang to. Wow. Katropa, Adidas oh. Kaso medyo maliit katropa to. Tingnan natin yung presyo. 700 katropa. Mura mga sapatos dito. So maliit lang. 4 and up mga tropa. Naghanap ng 4 and up dyan oh. Adidas. Presyong 700 lang. Ito yung kapartner nga tropa oh. Solid pa oh. Nandun pa yung orig na insole katropa. Adidas. Solid pa ilalim oh. Kaso maliit na katropa to. Presyong 700 lang oh. Solid pa katropa to. Ito katropa, tingnan natin yung Nike nito. Size 9. Presyong 600 katropa. Ayan oh. Size 9 katropa. Okay pa yung swilas oh. Oh, mura na katropa to. Mga sapatos dito. Mga solid pa. Ito yung partner nito. Okay pa rin yung partner katropa to. Wala masyadong punit oh. Wala masyadong gasgas. Presyong 600 lang. Yan oh, size 9. Nike na Fortis. Matrip nyo katropa to. 600 lang to. Yun oh, Adidas pa katropa. Solid pa to. Magkano lang oh. 700. Tingnan natin yung size nito. Katropa, size 8 ang size ng Adidas na to. Presyong 700 lang oh. Nandun pa yung orig na insole katropa. Tapos ito yung partner nito. Okay pa yung partner ng katropa. Wala masyadong punit. Presyong 700 lang, size 8. Wow, katropa oh. Pwede pang running to. Adidas. Wow, 700 na katropa, saan ka pa? Ito katropa, astig na Reebok Puma na to. Wow, magkano na katropa? 550 lang oh. Tingnan natin yung size. Yan oh, size 7 mga tropa. Ayan oh. Ganda ng corduroy katropa to. Legit katropa na Puma na to. Kunting gasgas na yung swilas nito. Tapos, ito yung partner nito. Ganda ng corduroy katropa oh. Wow, 500 lang. Size 7. Kaso hindi kasi sa akin to eh. Medyo masikip sa akin katropa, size 7. Ganda ng Puma katropa to, 550 lang oh. Ito ba hinahanap nyo katropa oh? All Star na Converse oh. Kaso medyo maliit na katropa. Mura lang to. Wow, 300 lang katropa. Saan ka pa?
Kaso medyo maliit na tropa. 5.5. Sayang nga tropa, medyo maliit lang oh. Solid na Converse ka tropa to, All Star. Presyong 300 lang oh. Ito yung partner nyo. Wow, solid pa tropa yung swelas, mura lang. Halagang 300 lang. Saan ka pa? Solid po. Kaso medyo maliit lang. 300 lang tropa to. 5.5 lang. Sayang. Ayun oh, pants mga tropa na urik na to. Kaso medyo maliit na tropa. Presyong 900 lang to. Tingnan natin yung size. Ayan mga tropa, 4.0. Sayang. Urig pa to tropa. Tingnan mo naman, solid no. Ito yung kapartner nito. Oh, walang masyadong gasgas mga tropa. Solid na Vans na to. Kaso medyo maliit lang. 4.0. Presyong 900 lang to. Ganda pa tropa na Vans nito. Bago pa oh. May ilalim oh. Oh, may nakita naman tayo dito na pila katropa. Presyong 600 lang oh. Wow. Tingnan natin lang ang size nito katropa. Yan oh, size 7. 7.5. Presyong 600 lang oh. Solid pa katropa na pila na to. Ito yung kapartner nyo. Wow, wala masyadong gasgas katropa. Solid pa ito na pila oh. Halagang 600 lang. Tapos size nito 7.5. Maliit na tropa to, hindi kasya naman sa akin. Sayang. Trip ko pa naman to pila. Halagang 600. So tropa, tingnan natin Nike nito kung magkano presyo. Wow, 700 lang tropa. Tingnan natin size. Size 8 pa tropa. Patrip nyo katropa to. Ito yung swelas nyo. May gas-gas na konti mga tropa. Tapos ito yung partner nito. Okay pa yung partner nito katropa. Ganun pa rin yung swelas. May gas-gas lang. Presyong 700 lang to. Size 8. Patrip nyo katropa to. Oh, okay pa yung gas-gas lang konti katropa yung swelas nito. Pero solid pa katropa na Nike ito. Halagang 700 lang. Wow, saan ka pa katropa? Ito katropa, tingnan natin yung New Balance nito kung magkano. Kaya nga tropa, 900 lang to. Tingnan natin yung size sa loob. Ayan. Size 9 mga tropa ang size nito. New Balance. Ito yung partner nga tropa, oh. Size 9. Mga tropa, size 9. Halagang 900. Size 9, halagang 900. Okay pa yung swelas ka tropa. Pwede pangarabas niyo to. Halagang 900 lang. New Balance. May issue lang yung swelas, may gasgas na konti. Pero sulit pa katropa to. Halagang 900, size 9.